Ayan, magandang araw guys sa lahat ng uh, followers, supporters ni Coach Mangyan. At ngayong araw ay uh, tayo ay nagpapapunla ng sibuyas, ano. Ayan po. Mga kababaihan po ng dito sa bukid, yan, mga mister din nila yan. Yan, mga kasakasama dito. Ayan po, tataniman natin ng punla. Ito, ito mga to. So, ayan, inumpisa na nga nila. At lapitan natin konti, tingnan natin. Ayan, nagkakulay na ho ang lupa. Naging kulay asul na. Ayan. Ayan ho, ayan, punla yan na sibuyas. So, maingat po nilang ginagawa ang pagpunla ng sibuyas. So, ayan guys. Ayan. So, maraming salamat po sa lahat ng supporters. Ayan guys, no. Ah, magandang hapon. Dahil ayun ang araw, hapon na. So, habang nagpupunla ang ating mga kasamahan, ayan si Coach Mangyan Berto nag-spray para para sa langgam yan, ano. Pero may punla na yung uh, inisprayan niya. Napunlaan na. So inisprayan niya lang ng uh, pang uh, langgam daw kasi ang dami ng langgam. Kasi baka tangayin ng langgam tong mga punla. Ayan, ayan guys, ah. Ah, kulay asul yan. Punlang sibuyas ho yan. So inisprayan niya ng pang langgam nga. Pagkatapos ma-sprayan, eh tatabunan ng lupa yung mga nakasako na yun. Lupa po yun na pino. Ayan. So tuloy-tuloy pa rin sila sa gawaing pagpupunla ng sibuyas. So kailangan po matapos ngayong araw para matabunan ng lupa at matabunan ng dayami, ano. Ah. Ayun na, oh. Oh.
Dito ko po kaya?
Ayan, ganyan lang yan. Yan.
Sige pa.
Hawakan mo lang yan.
Kaganda yung kamera ng cellphone niya, oh, kalinaw. Mm, yan.
Ayan po, ang Coach Mangyan ninyo. Nagbubudbud po ng lupa. Tinatabunan niya po ang sibuyas. Susubukan niya rin daw po.
Hello, magandang hapon po. Ito si Coach Mangyan, nandito pa rin sa bukid. At uh, ayan na nga, palubog na yung mahal na araw, ano. Ayan na siya. Palubog na po guys. At uh, yung mga kasama natin eh, nandun pa rin sila. Hindi pa rin tapos, ayan. So malapit na hong matapos. Tinatakpan na lang ng dayami. Ayan, ayan po sila. Tinatakpan na lang ng dayami guys. Ayan, i-zoom natin konti para makita nyo. Ayan sila. Ayan po. At uh, inabot na nga kami ng paglubog ng araw. At ang iba naman is nanununog rin ng ano doon, no? Sinusunog yung pupunlaan din nila ng sibuyas. So ayan na si Mahal na Araw. Kaibigan nating araw, ano. Siya'y palubog na. At uh, bukas muling sisikat. Ayan. Tabayan natin ang kanyang paglubog. So yan na po. Magandang hapon pong muli. At maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa lahat ng video ni Coach Mangyan. Bye bye po, bye bye.